So, hello guys, uh, pamandalian lang na yakan, no. Adi ak nag ano naka-video kay mayda karuyag ko anon kunta sa ina favor about sa nasunugan na kung pwede makabulig kam pag-donate sa mga clothes, clothing materials so nano pa naka-needed didto sa mga biktima sa nasunugan sa Barangay Capoocan. Uh, pwede man ipaabot niyo sa amon mga Calbayog Samar Vloggers na kung ano man ang iyo maihatag o mai-donate sa amon. Especially adto na mga basic needs talaga na kailangan nila. Then ang mga food kung may daman. So yan na, nag-prepare na ak para sa akong dalhon. May da man nag-donate na. So may da actually si Ate Rida, si Teacher Rida ngan saya rin nag-donate sa mga bado, mga sugad sini, di ba? So kaswerte san mata- makakuha sini ng mga dugnit kay bago ka hmm, humot pa. Tapos may da ak liwat ginhatag kung naruyagan sino makakuan sini, branded biya ini. Ang makauna la. Then it ini siya oh. Diri ini kuan ha, tikang sa ukay-ukay pero nakarawat kit kung may nakuan tikang sa ukay-ukay kay kailangan talaga labhan man ito nira. Pero ini na panhatag namon niya na bag-o talaga ini mga ginamit tas ginlabhan. Oh. So kinasingkasing gud ini na paghatag nira sa iyo, especially sa na mga nasunugan. Damo pa gad didi, adi pa may mga short, mga kuan pa, buyod. Nahinayon ko la pagkuan kay damo didi tapos pilon ko na la ini. Di man guys, oh. May pa didi. So gad sini, so kung nakita niyo ang mga bado na amon ginpanhatag, maupay talaga siya, no. So kinasingkasing ini namon na paghatag ngadto sa mga nasunugan, mga biktima. Kinahanglan kasi talaga nira ang mga dugnit kay waray sila nadara pagkasunog, tigda dumalagan. Tagalogon ko, tumakbo sila paalis doon sa area kung saan yung may sunog. Pumunta sila doon sa may Miyapi, sa may mangrove, doon na talaga sa may dagat kasi ano, biglaan lang four A M na sunog ng madaling araw, natapos yung sunog nasa six thirty A M na. Ayan na. Mayroon dito guys, pang opisina. Grabe, ang ganda oh.
So salamat din sa mga tumulong at mga nagbigay kay Teacher Reda Corneta, kay Reyna Corneta. Yung mga damit nila binigay talaga oh, para doon sa mga nasunugan. Tsaka nagbigay na rin tayo ng damit. Kung sino pa po yung may gustong magbigay, yung mga nilumaan ninyo o yung mga sobra-sobra. Nasa thirty-one po na kabahayan ang nasunog. Umabot po sa two hundred plus ang biktima. Okay na okay talaga itong mga damit guys. Parang ano lang nila. Parang sa kanila lang din. Ito kasi, mga pinaglumaan, yung iba, parang ayaw na nilang gamitin, <laughs> pinamimigay na lang. O di ba, ang swerte nung makatanggap nito. Ngayon tulong, mag-message po kayo sa ating comment section sa baba kung gusto nyo pong mag-donate ng mga damit o kung ano pa man na kakailanganin ng mga ano, kailanganin ng mga tao doon sa area. So uh, bukas, hindi muna kami, hindi muna namin dalhin to doon sa area kasi maglilikomen pa namin yung iba. Kung pagkatapos ng ma-post namin ang video to, pag may donate, mag-donate, kukunin namin o pwedeng ihatid nyo na lang kung sa comment section na lang kayo para doon na lang tayo mag ano, mag-usap. 'Di ba? Ang ganda. Ah, uh, tutupiin ko na ng maayos to para maganda naman tingnan pagdating doon. Ano yung gustong magbigay ng mga damit o kung ano-ano pa man langanin ng mga tao doon sa nasunugan, paabot nyo lamang po ang inyong mensahe sa ating comment section para po maipaabot natin ang inyong tulong doon sa mga biktima ng sunog. Ito pa guys, ang ganda oh. Mga buyod. Adi man oh. Kabuyod pagad. Humot, humot pagod.
Sa mga nais magbigay, mag-donate ng kanilang mga kagamitan, damit o kung ano-ano pa man, maaari nyo po akong kontakin mga kalatagaw. Salamat!